Ang mayor na nagpatayo ng floodgate sa Japan na nagligtas nga sa lugar nila ng magka-tsunami. Sana naman gayahin siya ng mga politiko dito sa atin na puro bagong kotse lang and puro travel lang. March 11, 2011, dito na nga magkakagulo sa Japan nang biglaan silang tamaan ng magnitude 9.1 na lindol. Sa sobrang lakas nito, nagdulot nga ito ng malalakas at malalaking mga tsunami na tumama nga sa maraming lugar sa kanila. Sa kabuuan, 20,000 na buhay ang natapos nung araw na yon dahil nga doon sa tsunami. Pagkatapos ng lindol, chinek nga ng gobyerno nila yung mga lugar na tinamaan nga daw ng tsunami at dito na nga sila magugulat nang daanan nga nila yung isa sa mga lugar na ito na tinamaan nga daw ng tsunami, pero wala naman tong halos tama. Ito ang Fude Village kung saan wala nga mga damage yung mga bahay dito at lahat nga ng nakatira dito ay ligtas naman. Pag-iimbestiga nila, nalaman nilang tumama naman pala talaga yung tsunami doon sa lugar nila, pero buti na lang, naligtas daw sila nung pinatayong floodgate doon sa lugar nila. Ito ang 51-foot na floodgate nila kung saan sa sobrang taas at tibay nito, nasalo nito at napigilan nga yung parating na tsunami na naging dahilan para nga maligtas yung mga taong nakatira nga sa lugar nila. Itong floodgate na ito ay sinimulang buuin noong 1972 nung dating mayor nila na si Mayor Kotoku Wamura na nagsilbi for almost a decade bilang mayor. Pinabuo nga ni Wamura itong floodgate na ito dahil ayon sa kanya, malaking tulong daw itong malaking pader na to and someday, maliligtas nga daw nito yung buong lugar nila. Ang nakakatawa and medyo nakakagalit lang din dito, nung binubuo and pinopropose nga ni Wamura itong project na ito, marami nga yung ayaw itong ituloy kasi nga daw masyadong mahal and magastos nga daw magpatayo nito. Given na maliit nga lang yung lugar nila na halos 3,000 lang yung population nga ng lugar nila tapos gagastos ng mahigit 30 million US dollars, marami nga yung ayaw itong ituloy kasi nga nanghihinayang sila doon sa pera para lang sa isang pader na baka nga daw hindi naman magamit. Siyempre during that time, even though madalas naman talagang lumindol doon sa may Japan, hindi naman ito mataas or malakas enough para magpatayo ng isang malaking floodgate. Dagdag mo pang sobra-sobrang taas nga daw nung gustong ipagawa ni Wamura na umaabot nga ng 51 feet na kumpara mo nga daw sa mga normal na mga 20 to 30 feet lang. Siguro iniisip nga ng karamihan na OA or masyado nga overkill yung pader na baka hindi naman nga mapakinabangan, and so maraming ang tumutol na ipagawa ito. Pero itong si Wamura, pinaglaban nga niya itong floodgate na ito at pinagpatuloy nga niya yung pagpapagawa kahit na nga maraming nagagalit sa kanya. Ayon kay Wamura, hindi naman daw mapapalitan ng kahit magkanong pera yung mga buhay na posibleng mawala kung hindi nga nila bubuuin yung floodgate na yon. Pinagtawanan nga lang ng mga tao itong si Wamura, pero itong si Wamura hindi nga niya sila pinansin at pinagpatuloy nga lang niya yung pagpapagawa hanggang sa matapos nga ito 12 years later. Mula 1972 hanggang 1984, Binuo nga lang nila itong project na to hanggang fully na ngang matapos. Siguro sa isip ni Wamura, mahal man yung gagastusin, sulit naman din kung maliligtas nga nito yung buong lugar nila, on which ayun nga yung nangyari ilang dekada ang makalipas. Dahil sa floodgate na pinabuo nga ni Wamura, nailigtas niya yung buong lugar nila at lahat ng mga taong nakatira doon sa Fude Village. Nakakamangha pa dito, ilang dekada na nga nakatayo yung floodgate na pinabuo nga ni Wamura, pero somehow nakatayo at sobrang tibay pa rin ito na kaya nga nitong harapin ang isang tsunami. Kudos din naman sa mga sumunod na mayor kasi syempre inalagaan nga nila yung mga past infrastructure at hindi nga nila hinayaang matengga or kalawangin nga lang. Kung iniisip nyo, bakit hindi siya in-interview para pag-usapan nga yung floodgate na pinagawa nga niya dati? Kasi ayun nga lang, matagal na nga rin pumanaw si Wamura on October 18, 1997 sa edad na 88 years old. Katunayan, nag-retire nga si Wamura noong 1987 at itong floodgate project nga na ito ang huling project niya bilang mayor. Ayon nga sa kanya regarding the project bago nga siya nag-retire, "Even if you encounter opposition, have conviction and finish what you start. In the end, people will understand." Tapos nga yung lindol at tsunami, marami ngang tao yung bumisita sa libingan nga ni Wamura para nga magbigay ng mga bulaklak and also para magpasalamat nga doon sa project na binuo niya na nagligtas nga ng maraming buhay even after niyang mawala na. Yun pa nga sa isa sa mga taong nagpapasalamat nga kay Wamura, "It cost a lot of money, but without it, Fude would have disappeared." Di man niya nakitang nagamit yung project niya na pinagtatawanan nga dati, panigurado kung nasaan man siya ngayon, masaya na siya na sulit nga yung pagod and pakikipaglaban na mabuo nga itong floodgate na ito.